Hello guys, magandang hapon. Maulan na hapon. Ayan, kagigising ko lang, galing ako doon sa loob na tulog ako eh. Kasi nga medyo naantok ako. So ngayon, nandito ako ngayon sa labas. Chinecheck ko lang po kung ano ang pwedeng ayusin dito. Kaganina paglabas ko, bukas yung electric fan. So ayan nga, pinatay ko na. Ngayon, ang ginawa ko naman, itong saksakan nito, inalis ko dahil nga eh, baka mamaya lumakas ang ulan, gumanon, kaya baka mamaya mapasukan. So inalis ko siya pati yung ilaw nito. Pero yung motor nito, hindi ko inalis yung saksak kasi syempre kawawa naman yung pagong. So okay lang yan, wala siyang ano, wala siyang ilaw. Importante yung kuan, motor. Yung motor nung kuan, di buhay. Kaya yun ang inano ko, hindi ko inalis. So ngayon, ang gagawin ko naman, ito nga eh, uh, lumakas na pala siguro ang ulan kaganina. Masarap lang siguro ang tulog ko. Ayun, oh, nakita ko na. Oh. Basa. Naghahanap ako ng basahan at pupunasan ko yan. So, andito na nga ako. Yun, oh. Kaya yan ang kinakatakutan ko pagka sobrang lumakas. Baka mamaya eh mapunta dito, tumalsik dito. Dito nga, ayan nga, ayan oh. Kaya agad akong lumabas dito. Pero kaganina, sarap ng tulog ko. Hindi ko napansin. Malakas na atang ulan kaganina. Ayan oh, basa nga oh. So ayan oh. Ah, hindi, alam ko na. Talsik lang yun kaganina papunta dito kasi ayun oh. Yung talsik ng ulan. Ang gagawin ko, iurog ko to. Ito, ito, ito. Iurog ko. Ayan. Saka ito nga rin, buti nga inurog ko kasi itong dito, yung ano nito, tumutulo, ayun na nga oh. Kaya siguro inurog. Diba? Tingnan nga natin. Oh, kita mo. Ayan oh. So ngayon, ang gagawin ko naman, hanapin ko yung kung saan to naka, ano, dahil delikado to eh, kung saan to naka, ano, saan to nakakonect. Delikado kasi yan eh. Kaya kailangan, sa bagay, noon pa naman ito ginagawa eh, na tuwing umuulan, ay inuurok ko to. Dati nga, yung ano lang yun, yung, anong tawag dito, yung bilog, eh, ito pa kayang malaki. Siyempre.
Dahil tayo ang naiiwan dito lagi, kailangan natin ingatan. Ingatan yung mga kailangan ingatan dito kasi syempre tayo lang nandito palagi. Kaya parang tayo lang din ang inaasahan. At dahil nga rin kumuha sila ng katulong, aray ko, ano ba yun? Para may mag-asikaso kung anong mga kailangan asikasuhin, di ba? Ayan. Tapos ngayon, buksan ko to para mamaya kung halimbawa may dumating na tao, mabilis sila makapasok kasi ang ano, lakas ng ulan. Sarap maligo ng ulan. Tapos ngayon, ito nga gagawin natin guys. Ito. Uh, kung saan to naka, ano, yan, yung wire. Susundan natin yan. Hanapin natin kung saan siya nakakonect. Oh, ano kaya dito? Oh, ito. Ito nasa gitna. Alisin natin. Sandali lang. So, ayan guys. Inalis ko na siya. Ito yun eh. Ito yun. Ayan. Ayan. Tapos, tingnan natin dito sa baba. Tingnan nyo ah. Ayan o. Tumutulo na siya oh. Pagka lumakas pa ang ulan, ayan o. Ang dami na ng tulo dyan oh. Pagka lumakas pa ang ulan, basang-basa to dito. Ayan o. Ito yung nakakatakot oh. Ganyan lang. Kaya kailangan maging alerto na lang. Maging alerto. Kasi kung hindi ka ka-alerto, ikaw rin ang masisisi dahil ikaw yung naiiwan dito, di ba? Kaninong sinilis to? Yan, malinis na rin yung daanan natin.
So ngayon dito naman tayo sa kusina. Ayan. Mag-check din tayo dito sa kusina dahil dito pagka lumakas, oh, kita mo, pagka lumakas ang ulan, itong nangyayari. Ay, di makita pala. Sandali lang. Itong nangyayari, ano. Ayan. May ano pa rin. Ah, so ibig sabihin, ang tulo, dito na lang. Oh, ito na lang. Itong kumukulo. Ayan. Ayan, oh. Tapos, yung dito, dahil kagahapon, ah, mayroon pa rin. Pero hindi na ganun kalakas. Tapos ngayon naman, punta naman tayo sa, ano, sa hagdanan. Nagugutom na ako. Ayan. Hagdanan naman tayo para tingnan natin kung may tulo. Ay, salamat. Inakyat na yung kuan. Inakyat na yung, ah, wala, tuyo. Ay, salamat. Inakyat na yung basket ng mga damit. So, ngayon, gagawin natin. Pupunta tayo. Ay, hello. Good morning. Oh, good morning. Good afternoon. Mga alaga ng kasama ko. Ang alaga ko naman ito. Eh, mga pasaway. Ay. So, ito na nga. Agoy, Ginoo ko. Si, ano eh, si Sora, sinayang na yung pagkain. Ayan, so, hanggang dito na lang po muna ang ating video. Ayan o, dahil kailangan ko mag-asikaso. Okay, hindi pa ako nakapaglabas ng ulam. Ah, sige, maraming salamat po guys. Please like at subscribe. Bye!